Master, subukan natin tirahin yan, oh. Yan. Klaro ni.
Mm.
Uy, di kaigo, baldog man. Uy. Huli ka balbon. Huli ka balbon. Malakas. Mm. Mm.
Pak, buntong, buntong. Pak, ah.
Kudo to. Hindi mo klaro. Kaya kidako.
Pak. Naigo. Kenapa? Pak, pak,
Hey, what's up mga master? Mayong hapon siyong tanan. Ayan, mayong adlaw, no? Bali, meron tayong ginawa mga kamaster. Itong ano, uh, version ko sa aking quick load. Uh, pakita ko lang sa inyo kung ano, paano siya i-set up. Ayan. Assemble lang natin to. Ito yung bala natin. Ayan. Walang sima yan mga kamaster. You know. Pang ano, pang danggit. Quick load ba para mabilisan. Saka ito merong tubo. Saka ito may guma tayo na sixteen millimeter. Saka yung trigger. Yan yung trigger. Ha, hindi ko na pakita kung paano to ginawa kasi marami namang gaya nito. Ayan. Yan yung kuan, trigger natin. Saka bolt. Saka ito guma. Body natin ah, ganun pa rin. Walang na iba. Bali dito lang medyo ano, medyo mahaba na. Ayan. At tara, let's go.
Oh.
Yan mga master, ito yung trigger natin. Ayan. Saka ito yung bala. Hindi quick load lang to mga master. Lami kayo. Ah, di kayo. Yan mga master, lagyan natin ng tubo dito. Tapos ito, hindi ko pa pala ito nasukat ah. Ay, ay kagajod. Sa pa na balo.
Ha?
Yan mga master, putulan natin itong sobra kasi ano, tigas o awag na, mamaya na. Yan, ganyan lang ito mga kamaster, simpleng-simple lang. Trigger na to, isa kayo ba?
Hmm, naroon trigger mo guys.
Liwat sa tag-iya. Okay na. Liwat sa nagbuhat. Saan? Ano karaki?
Ah, sir. Liwat sa nagbuhat ang trigger ba? Nindot kayo?
Yan lang yan.
Makatuyok maka guys, parang makina.
Eh, umumoy lagi. Diba?
Big arrow.
Ah!
Parang wala lang mga kamaster.
Hmm. Tapos ilagay daw natin to kaya kung eh, kaya ba?
Ah, kaya, kaya.
Ah! Pwede, pwede rin gano'n, no? Ah, lakas to.
Hmm, gaan-gaan mga kamaster.
Be, tira daw natin to. Pero may ano pa dito, may harang pa dito para hindi maglipad itong kuan. Maklaro po dito ba?
Mm.
Okay?
Mm.
Ah! Goy!
Uh. Ang kusog-kusog. Ang lakas-lakas na.
Madali lang ikasa. Yan o.
Pak.
Baldog.
Balo. Nah, pada.
Pwede rin ganun, no? Hmm. Okay kayo. Yan.
Gamay man ganito.
Yan, lagyan natin ng guma dito sa taas para hindi siya masakit. Trigger, oh. Lagyan natin ng guard. Yan.
Ah. Ah, yan na.
Yan mga kamaster. Yan, may trigger guard na, oh.
Tapos na.
Okay kayo.
Okay, kaya.
Lami yung trigger bay. Ah.
Lamig kayo.
Badol baldo. Oh. Yan, oh. Ah. Di kayo ba, oh?
Para ano?
Kamot baldo.
Para hindi malaglag pag kapag nandyan sa dagat.
Ito. Yan mga kamaster, ilagay natin to. Ito hindi na to malaglag. Okay. Yan. Goods kayo. Yan lang, oh.
Pak. Lami. Ika upa ka ba?
Saka pwede din dito. Hawakan. Ganyan. Madali, madali lang siya ikasa.
Plok.
Yan. Ganyan lang. Magkuhan. Hmm.
Napa?
Tira tayo ng gan. Yan mga kamaster, subukan natin tirahin yan, oh. Yan. Klaro ni.
Hmm.
Uy, di kaigo, baldog man.
Uy.
Uy. Huli ka balbon. Huli ka balbon. Malakas. Hmm. Hmm.
Pak, bulto, bulto. Pak, ah.
Padul po. Hindi mo klaro. Kaya ko.
Pak. Kana ego. Kana pak, tapak, uy.
Huli. Marami akong huli, oh. <laughs> Huli mga kamaster. Maraming isda.
Kana dayo.
Hmm.
Kana dayo.
Uy. Sangko man.
Asangko mo niya.
Hmm.
Sangko.
Sangko.
Hmm. Na.
Sangko giday, gahi giday.
Post ya.
Hmm.
Ay na.
Oh, kaya lagi na okay.
Nagchat ya.
Ah, oh.
Tira po ng mga Wilkins.
Sari pud. Daghan na kayo, isda.
Okay.
Ah. Okay kayo. Okay yung quick load natin.
Huli.
Ayan, oh. Ayan mga kamaster. Bali pag tapos na kayo, tapos na natin gamitin, tanggalin na natin itong kuan. Itong, klaro kayo?
Hmm.
Itong nilagay natin. Uy, tanggal lagi kay.
Ang tigas mo kaidol dahil walang tubig.
Ay, hirap tanggal guys.
Yan. Tapos balik natin dito. Diba?
Bayo kayo.
Okay kayo, ganyan siya.
Ay, tako.
Tapos yan, ganyan lagay.
Simple kayo, di ba?
Hmm?
Okay, okay. Nice one mga master.
Okay, okay, okay.
Nice.
Okay guys.